Yun. Bundok na naman tayo. May balon, no? Mag-isa tayo, mag-isa. Kukuha tayo ng ano, sinukuan na baging kasi ubos na naman. At sibukaw, sibukaw. Aray. <laughs> Yun. Sige. Kuha tayo sibukaw. Ganyan yung itsura ng sibukaw. Yan. Parang malunggay. Yan, parang malunggay. Daming ibon. Kuha na naman tayo ng baging na sinukuang itim. Patubo na yung ano, sinukuan. No? Sinukuan na baging. Yan. Ito yung sinukuan. Malaki. Dito ako nakuha ng sinukuan na ginamit kong baston. Init. Kuha tayo sa mga ganito kalaki. Ay, mapurok na. Ito yung luma na sinukuan. May gamit pa ito, rebeltahan, kumbate. Kumbate sa spiritual. Pangkumbate sa mga mangkukulam at mambabarang.
Cut na. Yung itim na yan, sinukuan na baging itim. Dito tayo sa taas. Tsamba natin kung may tubig. May bertod kasi yan yung ano, pag may tubig. Inumin natin ng bertod. Sinukuan to. Luma na. Yung mga sinukuan. <clears throat> Ito, sinukuan po ito. Ito, sinukuan po yan. Ito. Ganyan lang kalaki kunin natin kasi ilalagay natin sa keychain o di kaya gagawa tayo ng medalyon ng sinukuan. Okay. Sana nga makachamba pa tayo ng iba. Yan, oh. Sinukuan po yan. Ganyan lang kalaki yung ano, kahaba yung kinuha natin. Mayroon doon. Ayun o. Kita ba? Yan yung itim. Yan. Kaso nga lang pag pinutol natin sa puno, wala na, baka mamamatay. Mapapawalang bisa yan. Kailangan pag magputol tayo ng kahoy o baging, kailangan estimate natin na mabubuhay yung ano, pinutulan natin. Maganda kasi yung bertod niyan. Pag buhay yung baging o kahoy na pinagkukunan natin panangkap, malakas yung bertod. Okay. Okay na tayo. Yung ano ko kasi, sinukuan lang. Yung purpose ko talaga dito sa pag-akyat ng bundok, sinukuan lang atang yan o, sibukaw. Okay. Prepare tayo. Uwi na tayo. Salamat sa tagapagbantay dito. Sana matanggap yung alay ko. Maraming salamat. You know, nagtutubig yung sinukuan.
Tamis. Matamis na medyo mapakla. Yan o. Yan. Hindi yan nakakalason. Mapakla lang. Ang purpose kasi kaya ako iniinom, pag mayroong antingero na kukuha ng gamit dito, ay hindi niya mapapagana yung sinukuan. Dahil sa tubig na yun, ang tao lang makainom ng tubig ng sinukuan, yun lang ang makapapaandar ng mga sinukuan na galing dito. Ayan. Medyo malakas yung pwersa ng tubig kasi nahihilo ako. Pero hindi ito lason. Ilang beses na rin ako umiinom dito. Yan o. Iniinom ko po yan. Yan, agri yung butiki. Pero ingat-ingat lang po tayo sa mga baging man o kahoy na gagawin nating panangkap. Lalo na po kung pag magkasa tayo ng langisan na may pangontralason, eh baka yung pangontralason natin eh magsanipa na lason sa binabahagian natin ng paggawa natin ng pangontralason. Ingat lang po tayo. Hindi lahat ng mga baging ay pwedeng gamitin panangkap sa mga pangontralason. Mayroon mga baging na panglason, I mean is may lason at kahoy na may lason. Hindi lahat ng baging ay safety o kahoy. Mayroon na baging at puno talaga na may lason. Sige po. Salamat po.